Ito mo, COA, ito ah, COA Audit Report. Fact check nyo ako. Ha? Kung hindi totoo to, batukan nyo ako.
Wag.
Eto, sa Department of Agriculture, COA Audit Report 2023. Ha? Sinasabi nito that for 2022, nung si Pangulong Marcos ang concurrent na kalihim ng Department of Agriculture, di ba? Siya muna ang nag-Department of Agriculture. Meron siya ritong mga disallowance and suspension. Yan. Subject to final report ba ito? Okay. Ang disallowance and suspension ng Department of Agriculture noong si Pangulong Marcos ay kalihim ay, hold your breath, 2.176 billion. Billion. Okay.
Oh my God.
Ngayon, eto, meron pa, bukod doon ay 1.521 billion. Billion. Settled suspension, disallowances, and charges. Then, may ibig sabihin yan ay may 655 million na unsettled na suspension. Okay. At ang total unsettled ng DA sa ngayon, sa oras na ito, ay 7.357 billion. Billion.
Wow.
Sa ngayon.